Ito po, naihulog ko yung ano, mag-isa, napakabigat po. Pero bago ko po naihulog, may isang oras ako isip-isip dito sa magkabila rito. Yung hagdan po lahat sa kabila rito. Dito sa kabila. Kasi po, ang naalala ko ito ah, pagka hindi ko naiikot, tatama po sa yero, o kaya sa akin, itong sangang ito. Tatama po dito ah. Ginawa ko po, punta ako doon sa kabila. Hindi ikot-ikot ko ito unti. Eh ito na, tatakot naman po ako biglang pag nahulog na bigla. Sigurado pong wasak ito yero. Ginawa ko po, pupunta po ako dito sa kabilang lugar dito. Doon ako pumuesto. Ito yung hagdan eh, nilabas ko na eh. Pinuesto ko hagdan dito ah. Pero di ko rin dinikit, iniisip ko pag bumagsak, sisikad sa akin yung hagdan. Inilayo-layo ko po doon sa may asbestos. Tapos tinatagilid ko ito unti. Kasi pagkaluwas ito bigla, iwas ako yero, sasabit nga po sa sanga. Ang ginawa ko, naiikot ko po na konti. Umikot-ikot na konti. Tinutulak ko dahan-dahan. Paalalay. Gumugo, mabuti awa ng Diyos, gumugo ng lumulusot ng unti-unti. Tama-tama po sa butas. Kaya po yan, awa ng Diyos, hindi naman ako nasaktan. No? Kahit naman sumikad ng bahagya. Dumiretso pa ako. Ito yung layo po ng ano, ng pagitan ng ano, napakalaki na ng sinikad. Bahod namin, ang laki. Ang laki ng hapay yun. Ito nyo. Ngayon, kakalasin ko muna naman yung mga nakariyan. Lahat yan. Para maitulak ko pa papalapit diyan sa haligi. Para maayos pati sa payan. Thank you po Lord, di ako nasaktan. Nalala, may pinagkadya pa rin ako, may malalay pa rin po. Thank you po. Thank you Lord. Thank you po sa inyo lahat.